Wala oh.
Tinanim ko. Hmm.
twenty. Yung lalagyan akin na lang.
Ah, ah, hindi.
Oo, oo.
Oh, dito manyaman masarap daw sa sigang ng ba, ba, ng babi. Ng babi, ng kasal.
Bab sa, sa babe sisigang, no?
Sisigang.
Oh, tara. Lola! Ano yan? Tingin nga. Patingin, pat, pat, pakuha mo nga, pat. Puso, puso daw. Ha? Ilang kilo? Ha? Mga apat, buhat pa ni Lola? Oo nga, puso ng saging.
Hindi pa, hindi pa balik na ano.
Saan, Lola, saan nyo dadalhin to? Yung puso ng saging.
Ito naman.
Ha? Hindi, saan nyo ba siya nadadalhin?
Doon.
Ano gagawin nyo dyan? Bibenta nyo? Ha? Saan nyo ibibenta yan? Magkano nyo ibibenta? Upo nga tayo, nangangawit si Lola. Magkano nyo ibibenta?
Makahiya ka na ba?
Magkano yun po daw ibibenta?
Magkano nyo ibibenta?
Ah, wala sa ibigay mo, alam na pa.
Naiinis na ako. Magkano nyo ibibenta?
Ay, makakahiya ka.
<laughs>
Maraming,
Ang ganda. Oh.
walang dami raw. Nung nag-apong naggasak.
Ah, mag panggasak.
Na naggasak, pinaradyo.
Nakuha. Pwede ko bang bilhin ng ano yan? twenty pesos lahat.
Mm.
Ha? twenty? Pat, may twenty ka ba dyan?
Magkuha kong kape. Mainit ko hindi makain.
Hingi mo nga kay nanay ng twenty. Pwede, pwede na yan, oh. Ganito. Oh. twenty pesos.
Ah, pag hindi ko pa nakakain, nakahukay ng ube. Ngayon ko ube.
Ube? Nagkukay din kayo ube?
Hindi ko nakahukay.
Ah, hindi, okay na yung puso.
Oh, so, ngayon ko lang ube, tinanim dito.
Tapos, Pat, hingi mo, okay, ano ba? Wala, oh.
Tinanim ko. Hmm.
twenty. Yung lalagyan, akin na lang.
Ah, ah, hindi.
Oo, oo.
Oh, dito manyaman masarap daw sa sigang ng ba, ba, ng babi. Ng babi, ng kasal.
Bab, sa, sa babe sisigang, no?
Sisigang.
Oh, tara.
Ano?
Pat, pakikuha nga, Pat. Lagyan mo ito sa likod.
Bigat po.
Sila.
Sa po ni Lola.
Lola, ilang taon ka na?
Oh, hindi ko na alam.
Hindi mo na alam. Mga tansya mo, mga ilang taon ka na?
Hindi ko alam. Mga si, kasi marami ng apo eh.
Marami ka na nga po.
Oh. Ito ko, yung apo ko.
Hoy! Eh, si Bernard, kilala nyo ba yan? Ayun, ayun.
Oh, mano ba ko yan?
Ah, manug ah, manugang nyo.
Oh, mano eh.
Nard! Manugang mo si nanay.
Marami.
Talaga?
Apo ko yung asawa na.
May, da <laughs> may dala-dala kasi puso. Ano yan? Dami niya na. <laughs>
Ay, katutoy. Ah, kata.
Ilan taon na?
Ano yan, Nard? Ay, Nay, salamat ah.
Sabon kape.
Ah, sabon kape.
Tapos, mabuhay.
Sabon kape. Ako may... Oh, saan kayo pupunta mga bata kayo? Ha? Ah, halika dito. Oh.
Mag-aawag, ingat ko na ko. Magsimba mo.
Ilan na ano?
Ah, ah.
Hindi, ikaw. Ay, salamat sa Diyos. Ay, dapit ko.
Ano, ano?
Dapit ko, meron ko ng pagbiling bigas.
<laughs> Ah, ah, ito pa, dagdagan ko pa isa.
Alam mo yung mag mag-asawa. Wala nang asawa. Walang, wala nang asawa.
<laughs> Dalawa na yan, ha?
Wala nang asawa yun.
<laughs> Sino, sino?
Ay,
<laughs> Gigigil pa siya eh. Ah, paya, yayakap ba kayo?
ah, hindi.
Pwede. <laughs>
Binata pa ako. Joke lang, Lola, Lola, joke lang. Joke lang. Ah, sige na.
Ay, salamat sa Diyos.
Punta na kayo sa ano. Okay kayo, saan kayo pupunta? Anong gagawin nyo doon? Ha? Anong gagawin nyo?
Anong gagawin nyo?
Manonood daw, nanonood.
Mamasal. Ito, apo.
Manonood kayo.
Ito, apo ko sa lahat. Asawa ng apo ko.
Ah, bili kayo ng merienda nyo.
Ito.
Kuha kayo isa. Ah.
Maghinda ko na kami.
Nard. Ito, oh.
Hindi ko nakakapag yung ulo ko ay.
Hati kayong tatlo. Si tatay, si Jeline, saka ikaw, hati kayo. Ito. Ha? Mm, sige na, Lola.
Mag, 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 mag,
<laughs> Saan kayo pupunta ngayon? Babalik na?
babalik ko na.
<laughs> Ah, punta kayo doon.
Tatay mo. Tatay mo.
Ah, sige, sige, sige.
Ako,